Paano ba magmahal ng taong nanakit sa akin? Natigilan ka na ba sa pag-isip kung gaano kadali magmahal ng taong gumagawa ng mabuti sa atin, ngunit gaano kahirap magmahal ng taong nanakit sa atin o hindi tinatrato tayo ayon sa gusto natin? Gayunpaman, tinatawag tayo ng Diyos na magmahal sa lahat ng oras. Ang pag-ibig ay hindi lamang tungkol sa pakiramdam ng isang bagay, ito ay isang desisyon. Itinuro sa atin ni Jesus sa Juan labintatlo oras tatlumpu't apat minuto at tatlumpu't lima. Isang bagong utos ang ibinibigay ko sa inyo, mag-ibigan kayo sa isa't isa, kung paanong inibig ko kayo, ibigin niyo ang isa't isa. Sa ganito'y makikilala ng lahat na kayo ay aking mga alagad, kung kayo'y may pag-ibig sa isa't isa. Sa panahon ngayon, kung saan ang lahat ay tila umiikot sa pansariling interes, ang tunay na pagmamahal ay nagiging isang malaking hamon. Madaling magmahal kapag nakakatanggap tayo ng pagmamahal. Ngunit ang tunay na pag-ibig ay tiyak na nasusubok kapag tayo ay sinalungat, tinatanggihan, o nasaktan pa nga. Isipin ang social media, ilang argumento, insulto, at paghuhusga ang nakikita natin araw-araw. Kadalasan gusto nating tumugon sa uri. Ngunit ang salita ay nagpapaalala sa atin sa Romans labindalawa verse dalawampu't isa, huwag kang padaig sa masama, kundi daigin mo ng mabuti ang masama. Ang pagmamahal sa mga hindi natin likas na mahal ay kalugod-lugod sa Diyos, dahil nangangahulugan ito ng pagsasabuhay kung ano ang labag sa ating kaakuhan, ngunit ito ay nakalulugod sa puso. Hindi ito nangangahulugan ng pagtanggap ng kawalan ng katarungan o pang-aabuso, ngunit piliin na huwag magtanim ng puot, paghihiganti, at sama ng loob. Isang simpleng halimbawa, sa trabaho, marahil ay may pumuna sa iyo ng hindi patas. Sa halip na magtanim ng sama ng loob, maaari kang magpasya na tumugon ng magalang, hindi dahil karapat-dapat ang tao, kundi dahil pinipili mong palugdan ang Diyos. At tandaan, sinasabi ng isa Juan apat bersikulo pito at walo. Mga minamahal, magmahalan tayo, sapagkat ang pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ang umiibig ay ipinanganak ng Diyos at nakakakilala sa Diyos. Ang hindi umiibig ay hindi nakakakilala sa Diyos, sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Kung ang Diyos ay pag-ibig, habang papalapit tayo sa Kanya, mas kaya nating magmahal. Kahit na pakiramdam natin ay wala tayong kakayahan, pinalalakas tayo ng Espiritu Santo na kumilos ng may pagtitiis, kabaitan, at awa. Tulungan kaming magpatawad, pawiin ang bigat ng sakit, at kumilos ng may kabaitan, kahit masakit. Nais naming pasayahin ang iyong puso, Panginoon, higit pa sa aming nararamdaman. Hubugin ang aming pagkatao, palakasin ang aming pananampalataya, at punuin kami ng iyong banal na Espiritu. Sa pangalan ni Jesus, kami ay nananalangin. Amen.